Alright, good morning mga tol. Simulan natin itong umaga na to at walking-walking muna tayo. Sama ko nga pala ang aking my loves, papunta kami ng palengke. Ay, este ng Jollibee pala. Medyo nagbago yung isip at nagugutom.
Mal.
So yan, at nako, chibog muna tayo. Chicken at rice. At syempre, favorite din natin yan eh. Napakarami natin favorite. <laughs> So kain tayo mga tol, saluhan niyo ako. At dahil Father's Day daw naman ngayon, so yan, nilibre nga pala ako ng aking mahal na asawa. Almusal muna tayo dito.
Sana all.
Siyempre, alam na. Soft drinks, ang aga-aga soft drinks. Oh, ha? Talagang masarap ang bawal eh. No? Siyempre, hindi pa nagtatapos dyan. May hotdog pa. Oh, ha? Nako, bondat talaga. Grab sa boy. So yan, busog na tayo dyan at tara na. Punta na tayo ng palengke para mamili ng mga kailangan natin. Bibili tayo ng pangtanghalian natin mga tol. Punta muna tayo dito sa may bigasan. Bili muna tayo ng bigas. Siyempre, after bumili ng bigas, alam na, di pwedeng walang ulam. Kaya bili tayo ng pang-ulam natin. Yun, no? Ang lupit ni Idol. Shoutout sa'yo, Idol.
one sixteen.
Alright na lahat ng aming kailangan at nabili na namin. So, uwi na tayo. Oh, we do. Nandito na nga kami sa aming bahay at tinainom ko muna ng gamot ang aking my loves. Oh, ha? Botok na botok pala yung dibdib ko dyan. <laughs>
Happy Father's Day, Papa. I love you.
At yan, hinugasan na nga pala ng aking my loves sa mga gulay-gulay natin dyan. At syempre, pinakuluan na rin yung karneng binili natin kanina. So yan, nakaw, swabeng swabe yan. At taran, alright, sa mabilisan luto lang yan. Siyempre, nagugutom na rin yung dalawang chikiting eh. So yan, basic na basic lang naman ang ulam natin. Sinigang na mamoy, alright. Yun no. Ready ready na. Bumabakbak na yung aking mag-inaw. Alrighty.
Kain tea. Mm. Sarap. Patis na may sili. Saan yung ano, babata?
Check mo nga kung malambot na.
Mm.
Okay na? Subukan mo.
Mm.
Malambot na?
Mm.
Mm. Okay, Doc, time to sleep na mga tol. Medyo inaantok na tayo. See you sa next video.